O, ayan guys, nagsulat na naman si Baby RB. Ayusin mo na ka. So, nandito lang kami sa lapag, sa sahig. Kasi ayaw niya sa mesa. Tingnan nyo guys yung letter B niya guys.
Mamaya ako balasan na ako.
Baliktad na. Ang batang tamad na magsulat. Be, baliktad naman mo, be. Upaya gad, be. Uy, isgan. Tingnan nyo itsura niya, oh. Yung postura ni RB, oh. Daw, be. Tingin ka daw dito, be. Uy.